Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang miyembro ng N P A sumuko sa militar sa Surigao del Sur. Apat na anyos na batang lalaki patay sa sunog sa Pasig City. Presyo ng mga bilihin noong Agosto tumaas sa one point five percent ayon sa Philippine Statistics Authority.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang miyembro ng New People's Army o N P A ang sumuko sa pamunuan ng thirty-sixth Infantry Battalion sa Carmen, Surigao del Sur. Kinilala ang dalawa na sina alias Joy at Jello na pawang mga miyembro ng Platoon two S R S D G Westland Northeastern Mindanao Regional Committee ng N P A. Kasabay ng pagsuko ng dalawa ay ang pagkakarecover din ng dalawang matataas na armas sa Sitio Hamagting, Barangay Maitum sa Tandag City. Nasa kustodiya na ngayon ng thirty-six I B ang dalawang sumukong N P A na dadaan naman sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan. Patay ang isang apat na taong gulang na batang lalaki habang nagtamo ng second degree burn ng kanyang ina matapos masunog ang kanilang bahay sa isang residential area sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City kaninang madaling araw. Ayon sa mga otoridad, bandang alas dos nang magsimula ang sunog sa dalawang palapag na bahay na gawa sa light materials na agad itinaas sa unang alarma. Nakatalon pa umano ang ina ng bata sa second floor ngunit bigo na nitong nailigtas ang kanyang anak dahil sa lakas ng apoy. Ayon pa sa mga bumbero, nahirapan silang apulahin ang apoy dahil makipot ang eskinitang dadaanan nila. Nasa limang pamilyang apektado ng insidente habang isang bahay pa ang nadamay sa sunog. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad kung ano ang pinagmulan at sanhi ng insidente. Tumaas ang presyo ng mga bilihin noong Agosto ayon sa huling datos ng Philippine Statistics Authority o P S A. Sa report ng P S A, bumilis sa one point five percent ang inflation rate noong Agosto na mas mataas kumpara sa naitalang zero point nine percent noong Hulyo. Ngunit mas mababa naman ito kumpara sa three point three percent sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ayon kay National Statistician and P S A Chief Claire Dennis Mapa, ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ng bilihin noong nakaraang buwan ay ang pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may zero point nine percent inflation rate. Pangunahin na rito ang pagtaas ng presyo ng gulay tulad ng kalabasa at seafood products, partikular na ang galunggong. Samantala, nasa antas na one point seven percent naman ang average inflation rate mula Enero hanggang Agosto ngayong taon na mas mababa pa sa average ceiling ng gobyerno na two hanggang four percent inflation rate. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.